Hello mga kasari, ayan, kamusta kayo mga kasari? Ayan, ah, quarter to ten P M na, ayan. Ah, update lang ako, update lang ako sa inyo, ayan. Ano, ah, kasi, ah, natutuwa ako kasi nga, ah, meron pala akong viewers. <laughs> Meron viewers, ayan. Kasi kanina yung in-upload ko na, ano, na, na video nine hours ago is meron na siyang twenty views. Ayan, meron pala akong mga viewers. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Eh, di ba? <laughs> Yung hindi mo akalain na gano'n, hindi ko akalain na, ah, ganon-ganon lang, di ba? Meron tayong sampung viewers, ah, malaking ano na yan, malaking pasasalamat na yan, may nagsusuporta sa atin. Ayan, ngayon, yung ano ko na yon, yung video ko na yon is meron ng twenty views. Ayan, maraming salamat po sa mga sumusuporta. <laughs> Kahit na pa ganon-ganon. Eh, di ba? Pag ganon-ganon lang is meron nagsusuporta sa atin. Kaya laban lang talaga tayo. Laban lang talaga. Ayan lang mga kasari ang ano ko, ang update-update ko sa inyo. Ah, maraming salamat po sa inyong suporta mga kasari. Ayan. Sa aking mga viewers. <laughs> Ay, may viewers ako. Ayan. Maraming salamat po. Ayan, ah, tuloy-tuloy lang tayo. Ah, sa mga nag-uumpisa dyan, ah, ano lang kayo, go lang, tuloy lang tayo. Ayan, magkakaroon din talaga tayo ng ano, sarili nating viewers. Ayun lang po ang update ko ngayong gabi na ito, um, January nineteen, twenty twenty-four.